Ang kwento ni Kristo ay hindi kompleto sa Bible. Yung John twenty-one verse twenty-five nga ang nagpapahiwatig sa ganito, na maraming ginawa si Kristo na hindi nailagay sa kahit anong kasulatan, at kung isusulat natin ang lahat ng mga ginawa niya ay hindi sasapat ang lahat ng mundo para sa mga libro para dyan. Ang binabahagi namin dito sa channel kong ito, sa Eric Roxas Life Coaching Services, ay ang mga bagay nga na hindi naisulat para mas makita nyo ng mas malalim kung ano nga ba ang mga katuruan ni Kristo. Kahit na hindi ka naniniwala mismo kay Kristo, ay makita mo ng direkta ang mga spiritual na katuruan namin dito at tingnan mo para sa sarili mo kung makakatulong ba sa iyo na mas mapalapit ka sa Diyos o hindi. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.